Nabanggit niyo ho kanina yung kailangan irehistro at posible silang maging subject for an election offense. Paano po, Attorney Al, kung halimbawa, siyempre ngayon uso din yung mga naninira ng kapwa kandidato. Paano kung mayroong halimbawa, yung kandidato ay gumawa na siya, nag-submit siya ng listahan ng kanyang mga social media pages na ginagamit, eh may mga kalaban na gumawa ng social media para sa kanya.
Oo. Alam mo, ito nga yung medyo challenge sa ating Commission on Election, how to monitor, how to enforce this regulation.
Mhm. Opo, opo. Mhm. Opo.
No? Maliwanag naman kasi any form of disinformation or misinformation or fake news, whether sa panahon ng kampanya or sa labas ng panahon ng kampanya, alam natin na pwede, kung yan ay intention mo ay siraan ang puri, ang integridad ng isang tao, pwede kang maging liable for cyber libel.
Correct, opo. Mhm. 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 Opo, opo. Mhm. Correct, opo, opo.
So, pwede pang madagdagan yan pag sa panahon ng kampanya, kung ikaw ay, again, fake news, deep fake, any mis or disinformation, pwedeng tanggalin ng ating mga social media providers, pwedeng i-block.
Mhm, mhm. Opo. Correct, opo. Mhm.
Pero ang challenge dito, kung napakaraming <laughs> gagawa nito, paano gagawin ito ng ating COMELEC?
Yung monitoring mechanism, medyo challenging po yan. Lalo na po, we are talking about 82 provinces, 1,400 municipalities, and many of these po, bawat bayan, eh napakaraming kandidato, Attorney Al.
Tama. Oh, we have more than 18,000 positions.
Mhm, opo, opo.
Oh, hindi pa naglalabas ng official count ang ating COMELEC kasi sa bawat posisyon maraming tumatakbo.
Mhm. Correct, opo, opo.
Kaya paano yon imo-monitor, no?
Mhm.
Siyempre napaka-noble naman ng gusto ng COMELEC. Gusto nila transparency, walang misinformation, disinformation, walang fake news, pero ang challenge na ay monitoring and enforcement.
Opo, opo. Mhm. Mhm. Correct, opo.
Kaya kung merong magrereklamo, iti-take up yan ng ating COMELEC tsaka through the COMELEC Task Force Halalan KKK.
Mhm. Mhm. Opo.
Palagay ko babahain sila ng reklamo at ang gagawin na itong task force na to ay bibigyan ka ng show cause order.
Mhm. Mhm.
Papaliwanag mo bakit hindi dapat ibaba or i-block ang account na yan.
Yung account, opo, opo, opo.
Otherwise, pwede kang kasuhan ng COMELEC.